Good morning sa ating lahat at thankful po ako dahil napadpad ka sa video na ito. Uh, hindi aksidente na nakita mo ang video na ito. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa isang food supplement na marami nang natulungan. Okay? Ang tinutukoy po natin ay ang One Opti uh, fifteen in one uh, juice. Ito po ay pinagsama-samang prutas at gulay na mataas po ang uh, antioxidant na tinatawag. So, marami na po itong mga natulungan. Ito po ay uh, hindi gamot, pero marami po itong uh, pwedeng i-prevent. So, marami po tayong mga testimony mula sa mga tao mismo na nakagamit. So, simple lamang po ang layunin ng One Opti Juice. Uh, ito po ay maihatid muli sa bawat hapag ng pamilyang Pilipino ang masustansya uh, kumpara sa masarap. No? Uh, dahil sa panahon po natin ngayon, lalo't uh, napakabilis, mm, nakakalimutan na natin minsan na mag-prepare ng masustansya. No? Kaya yun po yung main goal ng uh, company, One Opti Juice, na maibalik muli sa bawat uh, hapag ng pamilyang Pilipino ang masusustansyang mga uh, pagkain at mga prutas po. So kami po dito sa One Opti, kami po ay uh, isa rin na nagpapamahagi o nagpapakalat ng mga impormasyon para sa ating ikabubuti ng ating kalusugan. So bago tayo uh, pumunta uh, mas mala- ng mas malalim about dito sa product, so kilalanin muna natin itong uh, company na to. So saan ba siya galing? Kailan siya nag-umpisa? Okay? So ang One Opti Juice po ay food supplement at registered, certified by Philippine uh, F D A Food and Drugs Administration po. Our food supplement li- lines are in powder form. So yung mga sangkap po nito na mga prutas at gulay, fifteen in one, ay ginamitan po ng nanotechnology. So hindi mo na kailangan pang maghiwa-hiwa o maggayat-gayat para lang uh, ma- ma-intake yung mga uh, prutas at gulay na yon. So nandito na po yon. So mataas po yung antioxidant ng uh, supplement po na ito. One of the products has no approved therapeutic claims. We only deliver amazing result. Yan, tulad ng sabi ko kanina, tao na mismo o mga tao mismo ang nagpatotoo na sila ay natulungan mula sa kanilang mga uh, iba't ibang mga uh, karamdaman. So sabi nga nila, one's prevention is better than than a pound of cure. So totoo po yun. Example na lamang po, ang katawan po natin ay binubuo ng trillions of cells. So, ang tumor, ang cancer ay hindi po yan nag-uumpisa sa malaki. Uh, minsan, uh, wala itong sintomas. So, sa kapag sa sobrang busy natin, sa lifestyle natin ngayon, uh, yung mga mga sign and symptoms, uh, minsan nababaliwala. So, pag paulit na ganon yung nangyayari, humahantong na sa, uh, syempre, lalala na yan. So, bago pa man dumating sa point na yon, kailangan i-prevent na natin. So, ito po yung uh, role o gampanin ng One Opti Juice po. I-prevent po yung mga pwedeng uh, mangyari in the near uh, future, no? Yan. So, why One Opti Juice? Yan. Cost of getting seriously sick in the Philippines. Yan. Napaka uh, gastos po, napakamahal po ang magkasakit po. Yun po yung katotohanan po. No? So, sabi dito, top ten critical illness most feared by Filipinos. Ito yung mga nangungunang mga sakit na syempre kahit sino man ay uh, matatakot. So, number one, cancer, heart attack, high blood, diabetes, uh, heart disease problems, stroke, at accident. So, either namamatay ang, ang isang tao, uh, kung, kung hindi sa sakit, syempre, nandyan si accident. Yan. Then, sabi pa dito, the best investment is you is you ever make is your own health. So, tama po, tama po naman. Health is wealth, kumbaga. Yan.
Okay. So, ang company ba natin ay legal? Yes, kumpleto po tayo ng mga legal papers. Yan. Effective kaya? Uh, base na rin po sa mga taong mismong nakagamit at nagpatunay, sila po ay nagsasabi na talagang effective po siya. At magkano? So, ang, ba ang bawat bote po nito, uh, three hundred fifty pesos po. Kapag member ka po, ay two hundred pesos. So makakales ka ng one fifty pag member ka po. At ito po, ang pag-inom po nito, uh, aabot po siya ng uh, one week. Pero depende po yun. Uh, one week, pag halimbawa, gagawin mo siyang maintenance. So prevention nga eh, di ba? Uh, hindi mo na aantayin na ikaw ay magkaroon man ng karamdaman. So aabot po ito. Yung iba one week, yung mga iba talaga is umaabot ng more than uh, two weeks. So ang ginagawa po nila, uh, hindi mo nila nilalagyan ng tubig, kundi uh, per cup. As in powder, powder siya. Then ilalagay lang nila sa isang basong tubig. Kumbaga titimplahan nila. Parang ano, parang juice, kumbaga juice talaga. Pero ito po ay hindi po yung pangkaraniwang juice na nabibili po natin na flavored. Hindi po. Ayan. Uh, pero